Ikinalulungkot namin, last day na namin today.
Last day na po kasi namin ngayon.
Last day na namin ngayon.
Ikinalulungkot namin, last day na namin today. Pero abangan nyo po ang mas pinaganda, pinaliwanag at pinaayos na Carriedo. Very, very soon. Kasama yung mga chow pan rice, kasama yung baga ng mama mo, kasama yung lahat na nagtrending sa Carriedo po. Siyempre, ang Boss J Mac and Cheese at ang ating biryani po.
Last day na po kasi namin ngayon. Buong Manila naman yan, clearing po talaga. Zero vendor kasi maglilinis po ang ating bagong Mayor Isko Moreno. Tapos pagbalik po namin, maayos, malinis at pinaganda na mga food bazaar or food court or food haven, yung mga kainan dito sa Carriedo.
Hello po, Pro Burger ni Kagawad. Antayin niyo po. Last day na namin ngayon. Antayin niyo po ang pagbabalik namin. Mas pinaganda at mas pinaayos na food tripan dito sa Quiapo, Carriedo.
Gilid.